Dapat daw, Sara Duterte, tumulong ka rin. Maghanap ka rin ng solusyon. Kasi ang nangyayari ngayon, kayo po, Sara Duterte, ang pinakamalaking contributor ng ating problema, ng problema sa bansa natin. Kayong mga DDS, ang salot ng ating lipunan. Sa halip na kayo po ay tumutulong sa mga paraan kung paano solusyonan ang mga problema at krisis ng ating bansa, hindi, dumadagdag pa kayo. Ngayon ay nagngangalngal at ang sa Sara Duterte dahil kuno ay paiimbestigahan nga ang Dolomite Beach dahil nga sanhi daw ito ng mas malawakang baha sa Metro Manila ayon sa MMDA. Tapos ang sinasabi nga, nagtuturo daw ang Malacanang sa halip nga na solusyonan ang mga problema, bakit daw sisisihin yung iba, katulad nga ng mga proyekto ni Digong. Hindi pa naman sinisisi, sadya lamang nakaduda-duda kasi. At you see, lahat ng kaduda-duda na pinaimbestigahan sa inyo tungkol sa inyong mga Duterte, lumalabas na meron kayong kawalang-hiyaang ginawa, merong anomalya, at hindi patas. Wala sa tamang sistema yung mga ginawa ng ama mo. Kaya pinaiimbestigahan. Hindi naman sinasabing sinisisi. Pero yun kasi yung dahilan. Yun daw yung dahilan. O, hindi naman siguro paninisi yan. Hindi naman siguro sasabihin ng MMDA na ganito, ganire. Kung wala silang nakita na pruweba talaga diyan sa kuno ay rason nga kung bakit ganito na katindi at kalala ang baha sa Metro Manila. Alam naman natin kahit saan binabaha, ang pinakamalala nga lang talaga na baha ay sa Davao. Kasi doon kahit walang masyadong bagyo, simpleng ulan lang daw ay talagang binabaha na. Yan po dapat, Sara Duterte, ha. Ang gobyerno kapag mayroong reklamo o mayroong mali silang nakikita, hindi sila nagtuturo ng ibang tao. Dapat daw wag magturo. Parte ka po ng gobyerno. At ang totoo niyan, lahat kayong mga DDS, ugali niyo na na magturo. Na magturo na si ganire ang gumawa ng ganon. Pero ang totoo, lahat ng kawalanghiyaan, kademonyohan ay pawang DDS. Kayong mga nasa <laughs> panig ng mga kadiliman, ng kadiliman ang may kagagawan.